Hey guys, kung naghahanap po kayo ng smartphone na walang katulad, bakit itong si C M F Phone two Pro na po ang hinahanap mo? Lalo kung hindi po kayo mahilig gumamit ng case sa may smartphone nyo. I think guys, para po ito sa mga gusto ng Nothing Phone three A, pero namamahalan po kayo sa kanyang S R P na twenty-two thousand dahil maganda po yung kanyang camera at maganda po yung kanyang software. Dahil itong si C M F Phone two Pro is meron po siyang sixteen five na S R P naman. Pero yung camera features at software features na nandito po sa mas mahal na version is nandito rin po yan lahat dito sa mas murang version na C M F Phone two Pro. Isang hilig lang po natin dito guys si C M F Phone two Pro sa may last year model po nila. Isa na po dito sa may bagong version po nila guys is meron na pong charger na kasama sa box. Ang kaso guys, bad news po saka good news. Kung papansin po natin is medyo makapal na po yung ating box dito compare po sa may last year model. Dahil still guys, wala pa rin po siyang kasamang charger dito guys sa may box po natin. Ito po siya. Cable pa rin po yung kasama sa kanya, saka yung ating ejector pin. Then, dito po sa manipis na box natin is meron na po tayong jelly case na kasama. Ito lang po yung naging included sa kanya sa may package po ng smartphone na yan guys. Dahil yung last year model po is wala po siyang case na kasama. Pero meron naman din good news guys, dahil kung sakali man po na gusto natin mag-pre-order ng C M F Phone two Pro, makakakuha po tayo ng sixty-five watts sa charger sa kanya. Kung magpe-pre-order po tayo sa may Digital Walker, saka po sa may sa may Beyond the Box guys, doon. Doon po tayo makakakuha ng sixty-five watts sa charger na C M F charger po talaga siya, na merong GaN charger. Yun guys. Makakakuha po tayo ng charger sa kanya kung magpe-pre-order po tayo ng smartphone na to. Ito po yung mismong C M F Phone two Pro natin. Itong nasa atin ngayon guys is meron po tayong color white dito. Meron din po siyang color black na available at meron din po siyang color orange. Ito po yung mismong design ng C M F Phone two Pro ngayon. At kung papansin po natin, ang pinakamalaking upgrade po ng smartphone na to is itong ating camera. Dito sa may last year model po is meron tayong dual camera lang doon. At dito po guys is meron na po tayong triple camera setup. Isang fifty megapixel na main camera at isang fifty megapixel na telephoto camera at isang eight megapixel na ultra wide. Yan po yung pinakamalaking upgrade ng smartphone po na to. At kung papansin naman natin guys yung kanyang design dito, nandito pa rin po yung ating naiikot to guys para ma... dahil meron po siyang screw dyan. At ito pong design natin dito guys is meron po tayong two-tone. Yan. Ito pong design dito guys is medyo plain white lang po siya na medyo parang siyang stone. Stone yung design niya dito. At ito po yung ating two-tone design. Yan. Para po sa akin guys, napakaganda po ng design ng smartphone na to compare po sa may last year model na medyo medyo nape-plainan ako sa kanya. Ito po yung ating mga sides. Yan. Naka-color white po siya.
Nandito rin po guys yung ating essential key, kaya katulad po nasa may ito, nasa Nothing Phone three A, nandito na rin po yan. Pero hanggang ngayon guys is hindi pa rin po siya natin pwedeng i-remap sa ibang mga shortcut. Still pang screenshot pa rin po yung pinakagamit sa kanya. Yan po guys. Then ang pagkakaalam ko po sa ibang napanood ko ng review ng smartphone na to, yung nilalagay po na case dito guys, I mean yung nilalagay po na back case sa kanya na ini-screw natin, is hindi na po ito natatanggal. Ang gagawin na lang po dito guys is meron po tayong ipapatong sa kanya na ibang back, back plate. Then tatakpan lang po niya yung pinaka-case natin dito. Kaya yun po yung pinakamalaking kaibahan sa kanya. Pero syempre alam naman nga natin na bibilhin po natin yun ng separate kung sakali man pong gusto natin magamit yung pinaka isang features po ng smartphone na to, yung pagiging modular nga po niya. Yan guys. At malamang sa malamang, eh mahal din po yung mga accessories ng smartphone na to. Dahil kung accessories lang naman guys ng C M F Phone two Pro ang kailangan natin, eh di hamak na mas maganda na pong bumili ng ganitong klase ng earbuds po nila. Yan po guys, di hamak na mas maganda nang bumili ng ganito na mas magagamit natin at mai-prepare pa natin ng maayos. Tulad po nitong si C M F Watch two Pro. Yan guys, yan po yung pinaka partner ng smartphone na yan sa akin. Binili ko po ito ng separate, itong accessories po niya. Isang malaking upgrade pa po ng smartphone na to is meron na po siyang maganda na po yung bezel niya dito guys, unlike po sa may last year model na malaki po yung bezel ng smartphone na yon. Yung unang version po ng C M F Phone one. Pero dito guys, medyo, medyo makitid na po yung pinaka-bezel natin dito. Kaya okay na okay na rin po yan. Tsaka dito po sa may display natin, hindi po natin pagkakamalan na meron po siyang mid-range lang na processor dahil napakabilis nga po niyang gamitin. At kung papansin niyo po yung mga application natin dito guys, eh, mapapansin niyo po na almost wala po siyang bloatware na naka-install dyan guys. Karamihan po sa mga application dito guys is ako na po yung nag-download sa may Play Store para po malagyan po yan. Kaya kung papansin nga po natin guys, eh wala po siyang maraming bloatware dito. At yan po ang isang binayaran natin dito sa may smartphone na yan. Dito po sa may display natin guys is meron po siyang six point seven seven inches na meron one twenty hertz sa refresh rate. At meron din po siya dito na H D R ten pa sa display at up to three thousand nits sa peak brightness. Yun po guys, kaya yun po yung pinakamalaking upgrade ng smartphone na yan. Yung kanyang display, saka po yung kanyang camera. Mamaya guys, papakita ko po yung mga ilang sample natin, saka yung video quality natin dito guys. Dahil maganda rin po siya. Ang hindi lang po na-improve dito sa may C M F Phone two Pro is yung kanyang processor. Ito siya guys, oh. Still same processor pa rin po siya nung last year model. Kaya kung sakali man po guys nagamit nyo yung C M F Phone one, saka yung Nothing Phone two A, saka po yung Nothing Phone two A Plus, eh hindi pa po Hindi pa po advisable mag-upgrade dito sa may bagong version ngayon dahil same processor pa rin po siya. Pero kung sakali man po guys yung camera ang habol natin, eh doon siya, doon po siya merong malaking upgrade talaga. Dito naman sa may Android version natin, meron po siyang Android fifteen na rito syempre at Nothing O S three point two na version. At meron po siyang three years na Android update dito guys na makukuha natin. At meron din po siyang supported na six years na security update. Kaya talagang di rin po tayo mabibigo sa may smartphone na to kung software po talaga ang usapan. Dahil yun po talaga ang isang binayaran natin dito sa may smartphone na to. Compare po sa ibang smartphone guys na sobrang lakas. Pero medyo tagilid po yung ating software update saka po yung software experience natin. Dahil kung software lang po ang pag-uusapan, eh talaga napakaganda po ng C M F Phone two Pro at yung mga Nothing O S na mga smartphone ngayon. Ito yung ilang sample picture po natin dito guys. Dito po merong malaking improvement ang C M F Phone two Pro. Dahil nga po meron na nga rin po siyang fifty megapixel na telephoto lens dito, saka fifty megapixel na main camera at eight megapixel na ultra wide. Maganda po ito guys kung mahilig po kayo mag-portrait shots. Dahil madalang po ang fifty megapixel na telephoto lens sa mga ganitong presyo po ngayon. Kahit gaano po kaganda yung camera ng Tecno Camon forty Pro five G, eh wala po siyang fifty megapixel na telephoto lens dito. Yan po yung malaking lamang niya. Sa may video quality naman po niya, ito yung sample po ng four K, thirty F P S na video natin. Maganda rin po itong pang video guys, kung sakali man pong gusto nyo pang picture at pang video. Hindi rin po kayo mabibigo sa kanya. Kaya almost flagship level din po yung kanyang camera saka yung kanyang video quality. Mas okay lang po sana guys kung sinama na po ni C M F Phone two Pro yung mga accessories po na separate pa natin na bibilhin sa kanya. Dahil nga po malamang sa malamang guys, eh hindi na rin po natin mapapakinabangan yung isang dahilan kung bakit po natin binili yung smartphone na to. Dahil sayang lang din po guys yung pagiging modular niya kung bibilhin din po natin ng separate yon. Dahil medyo mahal din po yung mga accessories na mga nabanggit ko kanina. Maybe sa mga susunod na model guys, baka sakaling bigyan din po tayo ng C M F ng additional na mga accessories sa kanya. Ilang bagong features pa po guys ang smartphone na to is meron na rin po siyang integrated na A I dito guys, na meron ChatGPT. Kaya hindi rin po tayo mabibitin sa mga A I features tulad ng mga nasa ibang smartphone po ngayon. Tulad nga po ng sabi ko kanina, majority po ng software features at camera features ng Phone three A is nandito po ngayon sa may C M F Phone two Pro. Bukod lang po syempre sa may L E D light sa may likod niya na meron po dyan sa may Nothing Phone three A. Siguro guys, para po sa mga naka C M F Phone one at Nothing Phone two A, eh hindi ko pa po marerecommend sa inyo ang smartphone na to. Dahil nga po hindi pa po ganun kalaki yung difference nila sa mga kanilang specs. Dahil kung gaming po ang focus natin, eh hindi po tayo makakita ng malaking improvement sa kanya. Pero powerful enough naman na siya guys, yung pang casual gaming lang. Dahil even dito sa may speaker po niya, is naka single speaker lang po siya. More on camera and software features talagang malaking improvement sa kanya. Saka hindi na nga rin po masyadong malaki yung bezel sa kanya compare sa may last year model. Itong si C M F Phone two Pro, para lang po ito sa mga gusto ng Nothing Phone three A. Kaso bitin pa po yung budget nyo. Dahil nasa lagpas twenty K nga po yung kanyang S R P ng Nothing Phone three A.
Habang itong si C M F Phone two Pro is sixteen five naman siya. Pero sa may camera nga, sa may display, sa may battery, at sa kanilang software, eh wala po tayong makikitang malaking difference sa kanila. Pero syempre alam ko po sa inyo, marami pa rin po mamamahalan sa may smartphone na to. Dahil kahit po ako guys is medyo namamahalan sa kanya. Pero syempre alam niyo na po ang gagawin kung sakali man pong gusto natin makakuha ng discount. Syempre mas okay guys, nahintayin po natin mag-sale itong smartphone po na to ng around thirteen thousand to fourteen thousand. Doon po guys, sobrang sulit na po niya. Kaya kung naghahanap po kayo ng smartphone na walang katulad, yung meron napakagandang software at magandang camera, I think okay na rin po ito si C M F Phone two Pro. Hindi man siya kasing lakas sila Poco sa kanila Infinix, pero wala naman siyang bloatware at mga ads na makikita rito. Diyan po sa may smartphone ng C M F Phone two Pro. Meron po tayong link sa may comment section. Balik na lang po yung video natin kung nakatulong. Thanks for watching!